Hello, welcome. Dito naman tayo sa Saudi Arabia. Dito naman tayo sa sentro ng Olaya. Ito yung pinakang city nila dito. Mashallah. 'Di ba napakaganda ng Saudi Arabia? Kung sa atin sa Pilipinas, kung tawagin nasa disyerto ka o nasa bundok ka, ito yung kabayanan nila. Ay, di ba? Yung kabayanan nila may mga puno. Pero kung pupunta ka dito sa Saudi at doon ka talaga pupunta sa ano, sa pinakang disyerto, although buhangin lang talaga siya at saka mga lupa, wala kang makikita mga ganito. Dito lang yan sa city. Yung may mga ano yan, yan oh, may mga puno ng datiles, tapos yung mga madamo. Pero alaga yan. Tapos konti pa lang yung mga building na matataas dito, pero upgraded na rin sila. Kumpleto na rin. Ingat din kayo sa ano dito sa camera kasi sobrang dami ng camera dito pag nagmamaniho ka. Puro hindi ka makakatakas dito. Unlike nung sa atin sa Pilipinas, may mga traffic enforcer, may mga MMDA, may mga nanguhuli. Pero dito sa Saudi, walang manghuhuli. Ang mahuli sa'yo dito, camera. Yan yung Bank Albilad nila dito, kung tawagin Injaz. Ang pinakang main branch ito yon. Tapos yung mga Pilipino, pupunta sa Bata para doon magpadala na may mga Pilipino din mga ano, tatrabaho. Itong way na to, papunta ito ng ano, Olaya. Dito naman tayo sa ano, malapit sa bahay.
Ang mag-ama ko ading here. Iksan! Nasa IKEA ikaw, Iksan? Hi. <laughs>
Yan, kasama natin ang ating panganay. Siya nga si Exan Ela Yawmiddin. Ito yung mga diet food, salad, salata. Yan, sa mga diet.
Ito, 18. 18. Ano, try natin baby back ribs ba?
Dito yan sa IKEA.
Ah. Try natin to baby back ribs. Ay, sorry, sorry. Ano to? 22. Sarap. Oh. Ikaw, baby. Kobe. Halika. Isa na lang kuha na kay, isa na lang kay Kobe, baby back ribs. Tapos iba yung akin. Para hindi kami ano. Iba't iba. Baby back ribs sa'yo. Ayan. Tapos iba naman ang akin.
Grabe, pang high blood yan.
Iba kukunin ko.
Pang high blood yan, puro ano yan, puro taba. Talagang laman at taba. Nakaka-high blood yan. Yung shrimp nila, 3 piraso lang, umaabot ng 35. Grabe. <laughs> Sulit.
So ready na kami, kain na kami dito. Ayan mo, tinapay, yung bibi back road na sinasabi. Ayan, ito yung ano, SNB.
Saan yan?
SNB.
Alibaba yan eh. Alibaba.
Yung tapat ng Alibaba, SNB. Yan, welcome home. Welcome home.
Naghahanap siya ng ano. Oh, tingnan mo. Oh. Black.
Ayan nga pala, kung gusto nyo humanap ng mga design, dito lang kayo pumunta sa ano, mga house design. Dito kayo pumunta sa IKEA kung gusto nyo ng design ng inyong bahay.
Wait up.
Makakapamili kayo dito ng magaganda kung anong gusto nyo. <clears throat> Ayan, meron din pag
Oh, ang ganda, oh. Ang ganda. Green.
lahat ng kulay meron dito, lahat ng kulay. Green, black, yellow, gold. Any color lahat meron.
Diba?
Kung gusto nyo ipagawang design.
Halika na ba?
May si Baba, oh.
Ito naman.
Oh, maganda eh, kahit tumatibay.
Ito naman ba? Wood. Wood.
Ayan, puro kahoy yan.
Wood naman to.
Puro mga kamagong.
Black and black, ay white and ano, brown. Golden.
Kamagong kung tawagin. Oh, yan.
Ah, maganda yung
Nagalit na si Iksan, no?
Oo. Sige, ready? 1, 2. Ganda. Halika dito ba? <laughs> Oh, diba? Diba?
Dito yan sa IKEA, sa ano, Exit 8.
Ay, bili ako ng ganito. Sa pa doon sa ano natin, sa bahay. Mga bag ko pala doon.
Yan, Saudi design naman to. Yan, Saudi design. Ganyan yung mga sinaunang bahay dati. Yung mga Saudi, ah.
<laughs>
Ganyan, ganyan.
Ah, ganda.
Ganyan.
Sige nga, dyan ka nga, dyan ka nga, dyan ka lang. Yan lang, yan lang. Ready, 1, 2, ba. Okay. Titi, babad ka.
May bawal na iihi na.
<laughs> Pag-display lang yan. Doon ka na. Okay na. Sani! Sani ni Umi!
Antok na si Bibi. Bibi Iksan. Yan, maganda ng dining table nila dito.
May meeting si Exan. Ganda.
Dining table pa lang, panalo na.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome home to my ex-son.
Ito sinasabi ko na Kingdom Tower, Mamlaka. Soon pupuntahan natin yan kapag free na yung entrance kasi may bayad ng entrance niyan eh.
Gawang kahoy
80 SAR, aabutin na rin siya ng ano, 1,000.
ang dining
Pagpasok lang yan, magagala ka, mapapagod ka.
namin to.
Siguro charge to experience na lang.
Bisita.
Kita nyo naman yung mga design ng IKEA. Siguro pa may tumbas manipis ka na dito sa Pilipinas. Maliit na bahay, tapos paggawa mo ganyan design.
Kita ako.
Eh, mamahalin din kasi yan eh. Design na yan. Pero ang lawak niya oh. 4 by 4 by 4 siguro ang lawak nito. Ayan, thank you for watching. Bye.